Alright, magandang araw. Samahan niyo po ulit ako sa aking biyahe bilang Pasabike food delivery service dito sa Lopez.
Babasa yung aking camera.
Dito nga pala sa part na to, eh, galing ako ng Panda. Chinek ko yung baha dito kung ano na sitwasyon. Kaya kung mapapansin nyo, eh, grabe ang traffic dito kasi hindi madaanan ng mga light vehicle.
Uy!
Truck pa lang ang nakakadaan.
Haba yan. Mga maliliit na sasakyan, di kakayanin eh. Truck lang ang kaya. Grabe oh. Haba.
At pagkagaling ko nga ng Panda, dumiretso na ako ng Jollibee kasi ito yung first booking ko.
Hindi pala yung Jollibee. Mimings pala yun.
Bali, ang drop pala nito ay sa Gomez. Buti hindi na baha dito sa Gomez kasi kagahapon grabe yung baha dito. Ayun na nga at nakarating na tayo dito sa drop off. Wait na lang natin yung customer. At pagdating ng customer, ayun, binigay ko na yung order.
Ay,
Tapos nga ang kasunod ko ay dito sa Danlagan. Bali, kahapon grabe yung baha dito. Buti ngayon at nakakalusot na ang motor. Pero malalim-lalim pa din kung tutusin.
pataklob nga. Baka mabasa eh. Uy, may ano.
At pagkagaling ko nga sa Danlagan ay diretso naman tayong 7-Eleven. Bali, ang drop naman ito ay sa Villahermosa. Dito nga sa part na to ay nakarating na ako ng drop off. Ayun, at nag-aabang na pala si ma'am.
Walang sukli yan. Serial to. Sarado eh. Piso ba yan? Ah.
Ayun, at may pati pa nga si ma'am. Maraming salamat po. At pagkagaling ko nga ng Villahermosa ay diretso na ako ng Jollibee. Bali, ang drop pala nito ay dito sa Magsaysay sa malapit sa RHU.
Uy, gagi.
At muntik pa nga mahulog, ha?
Dulas. Mahulog ko. Papel kasi. Era. Ano? Thank you.
At sunod ko naman ay dito sa Arbosino. Bali, ang drop nito ay sa Mongha pa. Tapos mayroon siyang pinabili pa na 5 kilong bigas kaya may pasabay pa tayo. Additional charge. <laughs> Pagka-pick up ko nga dito sa Argusina ay dumiretso na tayo sa bilihan ng bigas.
Aray ko.
At nung papunta na ako sa drop off sa Mongha ay may saktong nag-message naman na ang deliver naman ay Sambat, kaya ang ginawa ko ay pinick up ko na din para isang way na lamang siya. Dito pala ang pick up nito sa Dolores Gomez. Bali ang drop off nito ay dun sa may Sambat. Pagkalampas nung bilihan ng lokad din sa ano, Tanso yata ang pangalan. Ayan yan sa way na yan. At nung na-deliver ko na ay dumiretso na ako ng Mongha para doon naman sa drop off nung binili kong bigas at saka sa Argusina. Buti na lang talaga at merong mga ganun na sakto nagsasabay. Kaya mas okay, isang way na lamang, tipid sa gas. Ayun na nga at nakarating na ako dito sa drop off sa may Mongha. Bali, ibibigay ko na yung order niya. Nabasa yung papel pero lagayin lang naman yan kasi naka-plastic naman yung order niya.
Thank you.
Tapos pagkabalik ko ng bayan ay diretso naman ako dito sa pet shop. Bali, may pinadala lang dun sa hardware sa Kalantipayan.
Excited na naman yata yun ah. Ano ba rin
Tapos konting biyahe lang ay nakarating ako sa drop off. Ito naman yan sa Kalantipayan sa hardware. Sakto naman nung pabalik na ako ay naalala ko nga pala itutubar na nga pala ang aking gasolina kaya nagpapultang ko na tayo. At pagkabalik ko nga dito sa bayan ay dito naman ako pick up naman sa Mood Cafe. Tapos may pa-food pa tayong libigay ng store.
Salamat.
Busog na naman si Pasabike. Bali, ang drop pala nito ay dito sa tapat ng Gomez Elementary School. Dito nga sa part na to ay nakarating na ako drop off.
Ito. Ah, sige.
Tapos ang sunod ko na naman ngayon ay Jollibee na naman. Bali, ang drop nito ay sa San Jose. Pero sa ko pa siya ng Magsaysay. Sa may tuloy na bakal. At pagka-deliver ko nga nito ay umuwi muna ako para kumain. Si paggabi na din.
At nung paglabas ko nga ay Jollibee na naman. Bali, pag ganito kasing maulan ay halos Jollibee ang order sa akin kasi madalas mga store ay sarado pag may bagyo. Bali, last booking ko na pala ito. Diretso uwi na ako pag-drop nito. Alright, salamat sa panonood. Shoutout nga pala sa mga kapwa ko delivery rider na talagang bumabiyahe kahit bumabagyo. Ayan kay Kuya. Kahit malakas ang ulan ay talaga nang bumabiyahe pa rin. May deliver lamang ang parcel na order ninyo. <laughs> Kaya sa mga kapwa delivery rider ko dyan, ako, doble ingat po tayo pag ganitong maulan kasi madulas ang kalsada. Alright, salamat po sa panonood.